Hello, hello, hello everyone! Welcome back to our channel, Tenderly Vlog. At ngayon, gagawa tayo ng... Ano bang gagawin natin? <laughs> Nakalimutan ko. Wait lang, titingnan natin anong gagawin natin. Ano bang hinugasan? Ah, yun! So, gagawa tayo ng uh, kaldereta, pork kaldereta. Ayan. <laughs> Sorry guys, uh, nahuli lang ang aking pag-edit kaya hindi ko matandaan kung ano yung inedit ko dati. Alright, so yan ang katotohanan at uh, pinapa, uh, pinapaalala ko lang sa inyo na hindi lahat ng oras is updated yung ating vlog. Ang pagluluto, uh, actually as uh, ine-edit ko siya ng advance, tapos pag may time ako, nagvo-voice over naman ako. So yan, hinugasan na natin ang ating pork. At pagkatapos hugasan natin, uh, mayroon tayo ng buto-buto na nabili ko na worth one hundred fifty pesos. At saka yung uh, pork na, liam, na ano, laman kasim. So three hundred sixty ang kilo niyan. So kal-, hinati ko siya. Ang kalahati ay nilagay ko sa, ayun, uh, hina, sina, hinalo ko sa kaldereta. At yan, bumili tayo ng patatas na tagto twenty na naman at sampung pisong uh, red bell pepper. At saka ano pa ba, bawang, sibuyas. Yan lang naman ang simpleng uh, pansahog natin. At saka mayroon tayong green, green peas, uh, real, uh, liver spread, at saka syempre toyo, suka, konting suka para at least hindi ka agad mapanis. Ayan, binabalatan na natin ang ating carrots at ang mga, at saka, saka yung ibang rekado. Mayroon din tayong ano, uh, bumili din ako ng sili na, na red. So lalagyan natin siya ng dalawang peraso para medyo may konting sipa din ang ating niluluto. Ayan, kumusta naman kayo dyan? Kumusta ang inyong araw? At uh, medyo ma- mainit ngayon ang panahon dito sa Pilipinas. Uh, konting pag-ulan lang, pero most of the time after ng bagyo is laging mainit. At one time nga, isang gabi, kagabi, <laughs> muntik na hindi ako makapasok kasi sobrang sakit ng ulo ko. Isa din yan na nagpapadelay yung ating vlog. At hopefully, uh, mayroon tayong susunod na iba vlog, ating uh, luto-luto at kung ano man ang pwedeng natin may upload uh, na makapagbibigay sa inyo ng saya. Thank you so much for supporting us. Pasensya na kung hindi araw-araw tayo makakapag-upload kasi nga nagtatrabaho tayo at medyo busy din sa pang-araw-araw natin na mga gawain. Aside from doon, mayroon pa akong ibang responsibilities na hindi ko pa pwedeng sabihin sa inyo, baka maudlot. Saka na lang, medyo matagal-tagal din yun ang ating pag, uh, um, kailangan lang natin pagsumikapan, mag, mag, maging masipag, for future na rin, syempre sa ekonomiya kumbaga. Ayan, at uh, yun, balik ulit tayo sa ating lipunan kung anong mga pangyayari. So, ang ating topic for today is yung impeachment ni Sara Duterte. <laughs> So, ayun na nga, at nagkaroon na ng decision ang ating Supreme Court na invalid yung unconstitutional yung ginawang um, impeachment trial from uh, Congress. Kasi kumbaga hindi valid yung mga evidences na napinakita, minadali. So yun ang mga nakita ng Supreme Court, yung mga lapses na nakita ng Supreme Court na uh, napagdesisyon na nila as unconstitutional. So meron tayong motion for reconsideration na ina-apply ng ating Congress at um, yun, hinihintay nila uh, for, syempre, for motion for reconsideration, may konting pagsusuri dyan, may konting uh, reassessment naman sa mga binigay nila na, na desisyon be, um, before. But then again, we have to respect that's the highest supreme uh, in the government na kung walang masusunod na batas, syempre, anong mangyayari sa ating lipunan? So, meron tayong pagrespeto sa ating supreme, suprema, sa ating uh, justice system. So, ayan, at dapat uh, unawa, ano, uh, bigyan natin ng uh, attention regarding dan at respetuhin kung ano man ang desisyon ng Supreme Court. Although we can uh, apply for a motion reconsideration, at syempre uh, mauunawaan din natin yan kasi wala naman iba din silang gustong mangyari dyan is yung makita ang katotohanan. At ayan na guys, balik ulit tayo sa ating pagluluto at um, ang ginawa ko muna, sinutay ko muna yung yung carrots para at least hindi kaagad siya mapapanis. Wala akong patatas, hindi ako masyadong mahilig sa, ng patatas sa kaldereta. Although pag may okasyon, napipilitan ako maglagay dyan kasi syempre, ang ano na talaga ng kaldereta is may patatas at saka carrots. Sinutay ko muna yung uh, karne, yung may buto-buto at saka laman, pinaghalo ko na yan dyan para matanggal lang yung lansa. 'Di ba kasi pag hinulog mo siya na fresh, medyo uh, sa, sa ano ko lang is parang iba't iba kasi yung lasa para at least na ano na siya, na na dry na at saka natanggal na natin yung lasa. So nilagyan ko yan ng konting asin. After nyan, uh, magsusutay na tayo ng bawang sibuyas at uh, mayroon din tayong dyan na green chili na ihahalo, pero saka na lang after pag naluto na. At uh, yan na nga.
Uh, isasang, isasangkutsa na natin yung bawang. At after dyan, isahalo na rin natin ang ating karne. Lalagyan natin ng tomato paste. Uh, yun, tomato paste, lagyan ng tubig at palalambutin natin ang ating karne. So, yan guys. Ayan guys, uh, medyo maingay lang ang ating noise. Mayroon tayong noise background kasi yung kabilang bahay nagpapagawa. Uh, mula umaga hanggang hapon talaga ang ingay nila. At uh, isa din yan, perwisyo din yan minsan kasi pag, pag, pag panggabi ka, natutulog ka sa umaga. So, minsan magigising ka dahil sa pukpok, dahil sa barena. So, wala kang choice kasi hindi naman po pwedeng magreklamo ka. So, ayan na nga at sinuti, sinutay. <laughs> Uh, hinalo na natin dyan yung ating karne. At halo-halo lang natin, lagyan natin ng tubig at saka yung tomato paste. Then after, lagyan din natin na ng, ng ibang ingredients. Like example, yung ano natin, suka, konting suka, toyo, uh, asin, paminta. So, tansya-tansya na lang tayo dyan. Uh, nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong lasa, ay malat-alat or sakto lang. So, kayo nang magtatansya. At linagyan din natin yan ng, ng cheese aside from um, liver spread at saka yung uh, green peas. So, meron tayong nilagay na cheese para at least uh, medyo ano siya, yung sauce niya is medyo mala, ma-saucy siya yung sauce niya. So, parang ano, malapot. At ayan na nga, at hinulog na natin ang ating red bell, ano tawag dito, tomato paste, sorry, tomato paste, at uh, lalagyan na natin yan ng tubig. At ayan, palalambutin lang natin, tatakpan natin, um, thirty to thirty-five minutes, okay na yan. Uh, malambot na ang ating karne. Kasi halo na natin yung carrots at saka yung red bell pepper at yung iba pang pangsahog dyan sa ating um, kaldereta. Maglagay din kayo, naglagay din ako dyan ng konting sugar uh, to neutralize sa ating uh, yung lasa ng ating kaldereta, pork kaldereta. Yun guys, uh, samantalahin natin wala pang masyadong ingay at huminto sila sa pagbabarena. Ayan, pakonti-konti, naririnig nyo yung ating background. Pasensyahan nyo na kasi kailangan ko na tumatapos. At uh, ako yung matutulog na din kasi may pasok mamaya. Uh, pipinipilit ko lang din tumatapos ang aking pag-voice over para at least may ma-upload ako at ma... Ayun, continuous lang ang ating update sa ating mga luto-luto. Kasi yan ang kasiyahan ko din, ang makapag um, upload ng mga videos regarding sa pang-araw-araw namin na mga niluluto sa bahay. At yan guys, um, palalambutin lang natin at balik ulit tayo sa ating kwento-kwento regarding sa uh, impeachment ni Sara Duterte. So sa ngayon, um, ongoing pa rin yung motion for reconsideration ng Congress regarding sa impeachment dahil sa um, na-declare nga na unconstitutional sa mga iba't ibang reason ng ating Supreme Court. So we have to uh, respect the decision coming from Supreme Court kasi yan ang highest form of government aside from uh, Congress and then uh, say, uh, sa judiciary, uh, sa Senate, sa mga Senate President. So isa din yan sa mga nag-aano ng batas, na gumagawa ng batas na kinikilala natin sa ating form of government. But then again, the highest form is the Supreme Court that we have to abide and respect kung ano man ang desisyon. Kasi hindi naman lang din yan, aside from legalities na ini-implement nila, mga ano rin yan, kumbaga expert din sila, kumbaga pinag-aralan nila yan bago sila nagkakaroon ng desisyon ng isang isang kaso na inap ano na in-apply sa kanila or nag uh, ano yung tinulog sa kanila. So ayan na nga at uh, iba-iba yung um, feedback or opinion ng ating mga uh, congressman or Congress sa regarding sa sa desisyon ng korte. So may mga sumasang-ayon, mayroon namang hindi. Mostly, uh, syempre kasi ang nag ano talaga is more on majority talaga sa Congress is yung uh, na-endorse yan, kaya na-endorse siya sa Senate kasi nga mas mas malamang ang pumanig. Although may mga issue regarding dyan, sabi may bigayan, kaya uh, napilitan silang bumoto na in favor sa impeachment. Uh, kumbaga is yung kapalit is yung budget nila sa kanilang distrito. So sana hindi yun totoo, ano? Uh, although ganun talaga, politics is politics. Pagdating naman sa Senate sa Senate uh, hearing or sa Senate Senate uh, Senate uh, um, court, so yan, hati din yung opinion ng mga iba't ibang se- senador. So nirerespeto nila ang desisyon. Uh, si Senate President um, Escudero nagsabi na rin kasi attorney din yan. Uh, da- dapat irespeto natin yung uh, desisyon ng Supreme Court. Uh, but then again, there are certain senators also na disagree. So, ang alam ko, mayroon silang pinapaikot na signature sa Senate na to continue yung regarding sa impeachment. At uh, yan, subaybayan na lang natin kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw at panahon. Pero syempre, naantala ang impeachment dahil sa mga legalities issue. At syempre, uh, dapat naman talaga, kumbaga, we have to uh, obey our justice system. So, mayroon tayong hustisya na sa na dapat i-implement naman din natin, na sundin natin. Kumbaga, we have to follow the rules at saka syempre dapat mayroong um, tamang, tamang proseso. Kung mayroon mang pagkakamali o dapat magkaroon ng, ah, desisyon na labag sa constitution o dapat is ma-implement ng tama. Ano? So, yun, mayroong process, kumbaga, yun yun, yung tamang term, process. So, ayan, hintay na lang tayo kung anong mangyayari at, ah, ayun na, balik ulit tayo sa ating kaldereta at malapit na itong maluto. At, ah, yun, kumpleto na ang ating mga rekado dyan. Ihalo na natin lahat. At yun lang naman, simpleng luto lang tayo. At, ah, yun, kumusta naman kayo dyan sa mga pang-araw-araw nyo? Kumusta ang inyong trabaho? Ano ang ating ulam ngayon sa panghapagkainan? At ito, kami simple lang din. Ah, nagluto din ako kanina ng, aside from this one, ah, kaldereta, mayroon din kaming nilutong, ah, adobong pusit. Tapos napagdesisyonan natin na lagyan ng pansit canton. Hindi ko na mapapakita dito sa vlog kasi ibang, ibang, ah, video na din dapat. At, ah, nakat na din to kasi na-edit ko na din to. So sa susunod na lang, just in case, pwede natin yan ipakita.
Maging masaya tayo sa mga kaibigan natin.
At, ah, yun, um, so far, okay naman ang panahon ngayon. Ah, medyo mainit konti. At, ah, sana nga sa susunod na araw may, may konting pagtag-ulan kasi yung mga magsasaka din, mas gusto din nila yun ng mayroong, um, ulan kasi nga sa mga, like example, sa palayan, yung nagde-depend lang sa ulan is kahit papaano maganda ang tubo ng ating mga palay, lalong-lalo na sa mga magsasaka. Para masaya ang buhay kung mayroong kita ang ating mga farmers, 'di ba? At maganda ang ating ekonomiya. Ayun, at, ah, so far yung peace and order naman, okay-okay pa rin naman. Ah, meron lang mga konting news regarding sa mga hold up at sana ingat-ingat lang din tayo guys, lalong-lalo na yung mga pumapasok at mga alanganing, ah, lugar at, ah, alanganing oras. Ah, konting ingat lang, ah, bago s-, bago ka maglakad, tingin-tingin ka muna kung safe ka. If ever na nararamdaman mo na mayroong hindi okay, so you have to be alert. Anong pwedeng gawin? Pwede kang tumakbo, o di kaya wag mo nang, wag mo nang ituloy. Ah, okay na hindi ka makatuloy sa pupuntahan, basta importante safe tayo, no? At yun guys, thank you so much for watching and God bless, and hopefully, uh, I can upload another video for another day, uh, bago mag Sabado Linggo. Ano? So pasensyahan nyo na kami at, um, konti lang minsan ang aming upload. Uh, pipilitin ko pa rin naman makapag-upload. Ayan guys, and thank you. Thank you for watching and please support us. Have a good day. Bye for now.